Ayan po mga kapatid, oh, saptil. Ayan po mga kapatid, oh. Tuto pares na to, ano? Uh,
Matured na yan, ready to breed.
uh, ready to breed itong red factor ni Boss P J, thirteen. Ayan, kumusta po kayo mga kapatid? Ah, bali first time natin pumunta rito sa Grotto Pet Market. Ito, ah, tapat lang pala ng Robinson na ito. Ayan, mag-update lang po tayo mga ng presyon dito ng mga ibon po. At uh, ayan, bago po tayo mag-umpisa mga kapatid, ah, baka pwede po kumakain po ng support po, like and share at subscribe po. Ayan mga kapatid, tara. Ayan, good morning. Nandito po tayo mga kapatid sa Boss P J. Sa ano, uh, Grotto Pet Market. Ayan. Boss, magkano rito sa kakatel mo?
Okay, pare.
Okay, pares, kahit alin dito. Ayan. Ayan po mga kapatid, okay pares dito, kahit alin po ang kulay o anong gusto niyo po rito mga kapatid. Ayan, napakaganda po. Ay, ipakita yung mga mukha po mga kapatid. Oh. Dito ba sa mga ano? Dito, dito.
Ito yan, boss. Ay, dyan, boss, one five.
one five pares.
Misty.
Ayan mga kapatid, oh. Misty one five pares po. Ayan. Kahit di, pares-pares puro one five.
Di, boss, yung patabi, ano na, tatlong libo. Hindi open pay.
Ayun. Ayan po mga kapatid, ng mga opapil, tatlong libo pares po. Ayan.
Ay, screenshot mo na lang, boss. P M mo na ako.
Ah, sige po, apo. Ayan po mga kapatid, oh.
P M na lang, kami na kilala.
Apo.
Ay, may asking.
Dito mga boss.
Ay, mga dilute, one five din.
Magkano? Ah, pares na yan.
one five. Dito, apat na libo, one five.
Ayan po mga kapatid, ah, bawat pares po rito sa mga dilute, ah, one five, ayan po. Pwede pa nga natin, baka mabuwal, ano.
Yeah.
Ayan po, dito po, four K.
Oo, one five.
Ayan mga kapatid, oh, four K po rito.
Baka mabuwal, ano? Ganito ko na lang. Ano ito, boss? Lutino? Boss?
Bulls. Saka Lutino.
Ball? Ayan, magkano pares, boss?
Ay, Lutino pa, kabang. Ay, Bulls, saka ano nga.
Magkano?
Ay, one five lang yan, boss.
Ayan po, boss. Ah, mga kapatid, screenshot nyo na lang po kung magustuhan nyo po yung mga ibon dito kay boss. Ayan. one five pares. Dito, boss, magkano?
One six na lang, boss.
Ayan, puro one six. Dito, boss, magkano rito?
one thousand isang paraso.
Magkano?
one K, one per piece.
Ayun. Napakaganda po mga kapatid ng mga kakatel ni boss. Dito, boss, magkano rito?
one K lang din. two K ang parisan.
Magkano din? Okay, pares. Ayan. Dito sa mga ano ito?
Parehas lang din.
Ah, ganun din mga kapatid. Ayan po mga kapatid. Ah, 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 po, po.
Meron lang ang medyo mataas, boss. Ito, two seven. Palo.
Pares, ah, two K mga kapatid, oh.
Oo, boss.
Dito, boss, ganun din, two K.
Oo.
Dito sa mga albay, no?
Ito, palo to, palo.
Ah, palo. Oh, magkano?
Kahit two seven na lang.
two seven. Ayan po mga kapatid, two seven. Ayan, busy boss. Sa'yo ba yan? Boss, number.
two nine two three five seven five seven four one eight.
Ang pangalan po.
Tino.
Ah, Dino.
Tino.
Ah, Tino. Ayan.
Salamat.
Salamat, boss. Boss tayo, boss. Good morning po. Morning. Magkano po rito sa ano? Dalawang libo pares. Dalawang libo pares po. Napakaganda po mga kapatid, oh. Dalawang libo pares. Dito lang po sa Grotto Pet Market mga kapatid. Yan. Ah, ito nga pala mga kapatid, manalang na, mature na. Pwede pwede na po to. Emerald po. Ayan po mga kapatid, emerald. two K pares po. Napakaganda, oh. Napakaganda po mga kapatid, oh. Hingin natin yung number kay tatay mamaya.
Lagay mo natin dito ay. Dito po magkano?
Kaya dalawang libo rin yan. Palo kasi yan. Ito.
Ah, po po. Ah, dito po mga kapatid, ah, dalawang libo rin po, ah, palo po.
Palo yung head. Ruben.
Ayun, proven. Ayan, napakaganda po mga kapatid, oh. Dito, dito po tayo.
Kaya isang libo kak yan.
Magkano po? Ah, dito po, ah, isang libo. Pasok sa kak, ano po? Ayun mga kapatid, kak na po yan, oh. Kung may pamares po kayo, pwede mong tawagan si tatay po. Ayan. Napakaganda po. Hmm. Dito po tayo, magkano?
Yan, eight hundred sa perso, pare.
five hundred?
eight
Ah, eight hundred pares. Ayan po mga kapatid, perso, eight hundred pares. Dito po.
five five oh pa. eight hundred na lang ito.
eight hundred pares. Ayan po mga kapatid, oh, eight hundred pares. Ayan. Screenshot nyo na lang mga kapatid kung magustuhan nyo po. Ano po? Ayan.
Yan, puro pardo yan. eight hundred din to. Puro pardo opa.
Ano natin? eight hundred pares po. Ayan po mga kapatid, eight hundred pares, Pablo Opa. Ayan po, kahit alin po rito. Ayan, oh, napakaganda po, oh, mga kapatid. Oh. Napakaganda po.
Hindi, yung sa iba naman. Kumukuha ako ng ano eh.
six hundred lang dyan.
Magkano po?
six hundred.
Oh, dito po mga kapatid, six hundred pares. Ayan po, oh. Ganon din dito, boss. Ay, oh, ito. Ito po mga kapatid, eight hundred pares. Ah, six hundred pala, six hundred. Ayan. Kahit dito po. Ayan. Screenshot nyo na lang po mga kapatid, ha. Ayan po, kay tatay lang po to.
Alson. Alson na bronze. one two pare.
Hmm, magkano po?
one two. Bronze yan, bronze.
Oh.
Red eye.
Ayan po mga kapatid, oh. Alps one na bronze palo. Ayan po.
one two.
one two pares po. Ayan po mga kapatid, napakaganda, oh. Dito lang po yan sa Gruto Pet Market. Ayan. Dito sa mga ano po, seven hundred po.
Ayan, ano lang yan. seven hundred lang pare.
Ayan po mga kapatid, oh, seven hundred. Mature na, panalang na po ito.
Sa Orange Zone, isang libo yan. Lutino.
Dito po sa Orange Zone, magkano po? Ayan po mga kapatid, isang libo mga pares. Napakaganda po. Ay dito po boss, ay tay.
Yan, ano na lang dyan. seven hundred na lang.
Ayan po, seven hundred na lang po daw dito mga kapatid, oh. Napakaganda.
Tapos meron tayo dito mga Lutino.
Ito.
O, sa Lutino, one five pare.
Ayan po mga kapatid, sa mga Lutino, one five pares.
O, meron tayong papel dyan.
Magkano po yung Opapel pa yung nasa gitna?
Ah, isang libo.
Ah, isang libo po mga kapatid yung Opapel ni tatay.
Dalawa yan.
Ayan. Ayun.
Yun yung isa.
Opo, opo. Napakaganda.
Isang libo isa.
Ayan po. Ganda, yung
Cremino, one two. Yan. Cremino Cup.
ah, dito po sa Crimino Cock, one to po, ayan. Alin, alin ba oh?
Uh, Lutino Yellow Bull, pare.
Magkano po tayo? Lutino Bull.
Ah, Yellow Bull.
Ayan, one to lang po pares po mga kapatid. Napakaganda oh.
Tabak Yellow Bull, isang libo.
Ayan po, back to back yellow ball. isang libo lang po mga kapatid. Ayan po. Dito po sa Parblo.
Ayan, mga quality Parblo pa yan. Pero napakalinis.
Magkano po? Magkano po?
nine hundred na lang.
nine hundred pares. Saan ka pa mga kapatid? Napakamura na.
Panalang na yan, panalang na. Mga quality yan.
Panalang na po. Ay dito po sa... Ito po ano po to?
Pastel Parblo.
Pastel Parblo. Magkano po?
nine hundred na lang yan pareho.
Ayan po. one?
nine hundred pa.
Ah, nine hundred na lang po. Ayan po. Sige po. Number po tayo.
zero nine nine five, nine two five, three seven four five.
Ayan po, ayan po mga kapatid. Kung may nagusto po kay tatay, nilalagay ko na lang po yung number. Tapos, screenshot nyo na lang po yung mga ibon kung ano po yung mga gusto niyo mga kapatid. Ayan po, tay.
Rolly ako, Rolly.
Rolly po. Salamat po. Dito na tayo kay Idol Boss P J. Boss. Para sa'yo ba yung... Ayun na ba yun? Yung naando na nilagay mo? Paunahin natin to boss, yung ano. Ito, ito. Boss, magkano rito?
Ito, ano to, Pilpalo Opaline Dilute.
Magkano?
Tapos, sa uh, Bio Opa Dilute.
Magkano?
Ito, out ko dito, ano na lang, ah, uh, two five.
Ayun. Ayan po mga kapatid ha.
Opa Pil Dilute na tong isa, ah. Opa Pil Dilute na.
Oo nga, inaano ko nga. Ayan mga kapatid oh, kay Boss P J, two, two five.
two five.
Ayan po. Ayan po mga kapatid ha, kung may magusto po kay Boss P J, screen, screenshot nyo na lang po yung mga ibon at kontakin nyo na lang po siya. Dito ba sa ano?
Yan, green Opa Splitino, sa uh, green split Opa Splitino.
Magkano?
Diyan, one thousand na lang yan.
one thousand pares. Ayan mga kapatid, oh, Project Lutino Opaline. Ayan. Dito tayo boss, masilaw. Dito boss, magkano?
Yan ano, ah, uh, mga possible dyan.
Dito boss. Magkano sa mga possible?
five hundred ang isa.
Mura na no? Ayan po mga kapatid, possible done. Uh, five hundred ang isa po. Ayan po. Kay Boss P J.
Ano, ano sunod natin? Unahin na natin, no? No. Dito boss, magkano sa mga hampid?
Ito ano, eight hundred ang isa.
Dito, kahit alin dyan.
Kahit alin.
Ang ganda, oh.
Mga
Yung mga mahilig sa mga handped, andito lang po kay Boss P J. Ayan, pwede sa Bocaue o dito sa Grotto, ayun.
grotto.
Dito boss, magkano?
Yan mga post dan yan, bali five hundred.
Ayun. Ayan po mga kapatid ha, dito. Red eye yata ito, ay hindi. Dito mo, post dan five hundred po ang isa, ayan po. Screenshot nyo na lang po mga kapatid ha. Ayan. Dito boss, sa mga kakatil, magkano?
Yan, uh, one five.
one five pares. Ayan, maganda oh. Follow na yan mga kapatid ha. one five pares. Screenshot nyo na lang po mga kapatid. Dito ganun din.
Sa mga dilaw, isang libo lang isa.
Ganun, ah, ah, dito, dito.
Uh, two thousand sa parisan.
Dito boss.
Yan, uh, two thousand.
two thousand pares. Ano?
Ito, follow.
Ah, tingnan natin yung palo.
Naka-split follow.
Naka,
Yung mga four ka hen na yan.
hmm, kumbaga, parisan na to no, boss.
Uh,
Ayan po mga kapatid, oh. Ah, yung isa, split palo, yung isa palo mga kapatid. Magkano rito boss?
yan, two thousand sa parisan.
two thousand parisan. Kahit dito.
Uh, two thousand din sa parisan.
Ayan po mga kapatid ha.
Yan, malapit na umitlog to.
Oo. Ah, screenshot nyo na lang po itong kay Boss P J kung magustuhan nyo po yung mga kakatil niya. Ayan. Hingin natin yung mga number niya para kung may magustuhan po kayo. Dito boss, magkano?
Ito, proven pair to.
Magkano?
Yan, one five na lang din.
one five pares, ang gaganda oh.
Proven na yan.
Oo, ang kikinis. Dito sa Lupino, magkano?
Ito, medyo bata pa to. Yan, two thousand sa parisan.
two thousand. Ayan po mga kapatid oh. Parang hindi nabag yung mga ibon ni Boss P J ah. Parang hindi nadaanan, hindi nadaanan ng typhoon na bagat no. Ang kikinis, kondisyon na kondisyon po ito mga kapatid oh. Oh, ganda.
Ito, mga one five din sa parisan.
Ah, ikot tayo boss.
Ayan po mga kapatid, one five paresan dito. Ayan oh. Anong I D nito, boss?
Pearl.
Pearl.
White face pearl.
Ayun mga kapatid, oh, napakaganda. Ganon din dito, boss.
Yan, ano yan, ah, one eight.
one eight pares, napakaganda oh. Ang kikinis.
Ito, six hundred na lang to, isa. Mga gray. six hundred ang isa.
Ayan po mga kapatid, dito sa mga gray, six hundred ang isa. Ayan, di lang natin ma maangat. Ayan. Alin pa, boss? Ito.
Yan, mga possible dyan.
Uy.
five hundred.
Ganon din ang presyo, five hundred. Ayan, boss. Ayan po mga kapatid, ha, medyo nilalamig. Malungkot. Ayan, puro possible dan. Dito ganon din, possible dan.
Ah, possible dyan din lang.
Puro five hundred, ano.
Ito naman, uh, yung iba dito, two hundred ang isa.
Ayan, murang-mura.
Meron lang halo, halo-halo na kasi dito eh.
Ah, uh, ayan.
Yung mga Lutino, split of five ka. Ito, bigay ko na lang ng ano, uh, seven hundred ang isa.
Magkano? seven ang isa. Murang-mura mga kapatid. Ay, itong ano, dilute ba ito?
Yung Opa Dilute, bigay ko na lang ng ano yan, uh,
Magkano, boss?
eight hundred.
eight hundred. Ito, boss, anong mga ano to?
Yan mga normal.
Ayun. Magkano? Ganon din.
Uh, dyan, uh, two hundred ang isa.
two hundred. At ayun mga kapatid, meron tayong ano, uh, merong special si Boss P J. Ito. Unahin natin muna itong ano ba to?
Opa Dilute,
Magkano dito, boss?
yan, uh, one five sa parisan.
one five parisan. Dito sa Red Factor, boss.
Yan, out ko dyan, uh, thirteen K.
Ang ganda. Ayan mga kapatid, thirteen K. Pares na yun, boss.
Ah, uh, oh, sige, bigay ko na. Kapatid niya to, yung ano, yung blue.
Ang itong blue. Ayan po mga kapatid, ah.
Blue Ewing. Matured na yan, ready to breed.
Uh, uh, pwede to breed itong Red Factor ni Boss P J, thirteen. Kasama na yung isa yung kapatid. Ayan po, Blue U-Wing.
Blue Ewing.
Apang, napakaganda. Ano ba ito, kak? Split off ay ano?
Hindi.
Ano?
Wala siyang kargang opa.
Ah, wala. Ayan. Hindi makita yun. Patalikod.
Yan, pulang-pula yan.
Ayan po mga kapatid, ha.
Pulang-pula.
Kung makikita nyo po sa ano, napakapula po ng kanyang ulo. Ayan. Napakaganda kay Boss P J. Kontakin nyo na lang po at i-screenshot nyo na lang po kung magustuhan nyo po ito. Ayan. Saka ito, ito, ito. At sa lahat ng ibon ni Boss P J. Boss, pwede ko bang may number mo?
zero nine zero seven, six two three zero, three three nine.
Ayan, boss, salamat.
Ah, baka may naghahanap din ng Shih Tzu, meron tayo.
Ayun. Ayan, tingnan natin.
Ito parehas mga female.
Magkano rito, boss?
Ah, dito ano na lang to, five five negotiable.
Ang isa.
Oo.
Oh, ganda oh. Parang chocolate, no?
Uh, Choco liver.
Uh, choco liver ang ano.
Ito may tatlong vaccine na to, uh, tatlong deworm saka five, isa one time five in one.
Mm, yun, napakaganda.
Lahat ito uh, female lahat.
Mm. Ayan po mga kapatid, oh, ito napakaganda ng mga ano ni boss. Ayan ah. Screenshot nyo na lang po itong kay Boss P J. Ayan boss, salamat.
Thank you, thank you.
Salamat boss, thank you. Ayan po boss, oh, napakaganda. Boss, magkano rito?
Ayan, six hundred pare.
eight hundred? Ah, six hundred pares sa green. Ayan po mga kapatid, six hundred sa pares dito sa green. Dito po sa mga par blue.
Yeah, six hundred din.
six hundred pares, napakaganda oh.
six hundred din. Ito, six hundred din.
Um, ayan po mga kapatid oh. six hundred pares, napakaganda oh. Napakaganda. Tingnan ko na rin po.
Yung yellow bull, nine hundred.
Dito boss, magkano rito?
Ayan, six hundred din.
Ah, six hundred. Napakaganda oh. Ayan po mga kapatid oh, screenshot nyo na lang po kay boss. Hingin natin yung number na pagkatapos. Hindi lang po.
Ah, yellow bull, nine hundred.
eight.
nine hundred.
Ayan po mga kapatid, ah, ayan, oh, yellow balls, eight hundred oh. Pares na po yan. Napakaganda, oh, napakakinis. Dito boss, anong karga nito?
Yung wild type, ano, uh, eight hundred.
eight hundred sa wild type.
Uh, dito, three hundred lang sa green.
Ayan po mga kapatid. Oh.
Green tempo. Pero banded na sila.
Napakaganda oh.
Wala eh.
Boss, ito boss, ako po ay bago lang po ah.
Society. Ayan, society, five hundred na lang yan, tatlo.
Ayan po mga kapatid, ah, yung society. Maganda po itong panggamit sa mga gold dyan.
Oo.
Ayan, five hundred po, tatlo. Dito po, anong ano to po?
Ayan, Shoptail, three K.
Anong subtil?
Shoptail. Shoptail two.
Ayan po mga kapatid, oh, subtil. Napakaganda po, three K.
Uh,
Screenshot nyo na lang po mga kapatid, napakaganda po.
sa gold yan, two six.
Ganda nito. Ayan po mga kapatid, meron siyang gold dyan. three six, ah, four six. Napakaganda oh. Ayan po mga kapatid oh.
Boss, dito sa kakatel nyo, magkano?
Ayan, ano lang yan? two two.
Tuto, pares na to, ano? Mature na, panalang na.
Banded pair na yan.
Ito boss, ganun din dito boss.
Sa, sa Emerald.
Magkano sa Emerald?
Emerald, four five.
four five sa Emerald, ayan. Napakaganda. Boss number.
zero nine two one, five seven four, eight three three three.
Ayan po. Pangalan po, P B.
P B. P B.
Ayan. Ayan po mga kapatid, kung may mga gusto po sa kanya mga alagang ibon, uh, screenshot nyo na lang po at tawagan nyo po si Boss P B.
Ah, negotiable pa yan.
Ayun, mga negotiable. Ayan, kung gusto kailangan nyo ng mga accessories ng mga alaga natin ibon, meron dito kay Boss. Ayan. Napakarami. Sige boss, salamat po. Ayan po mga kapatid, uh, bago po tayo magtapos, uh, andito po tayo ulit sa gruto. Uh, baka pwede ako makahingi po sa inyo ng like and share lang po at subscribe po mga kapatid. Ayan. First time natin makapunta rito. Ayan, maraming maraming salamat po mga kapatid.